Ah!
Tayo na, tumatakbo yung mga daga eh.
Here at ano ito?
Payatas.
Payatas ng Yokohama. So, magbabasurero kami ngayon. Ayan. <laughs> Ayan.
Kunin ko pa ba?
Sira na.
Hindi, sinisikipan lang yan yung gilid.
Hindi. Sinisikipan. Kuha! At nang...
Huwag na.
Pagka wala kayong mga gamit, pwede kayo ditong mamulot. It's a free. Ayan, tulad nito, oh, buo pa, oh. Buo pa siya.
Dito tayo sa gilid.
Kaso talagang maano lang yung ano niya. Malupit lang siya kasi mabaho. Marami siyang mabait.
Ayan, mga plato.
Ayan. Ayan, may mga plato pa. Pwede nyo na lang hugasan.
Huhugasan nyo na lang.
Ayan, oh. Kaso, sino bang gumamit niyan? Ay, Diyos ko. Sino bang gumamit niyan? Ayan.
Pang laundry.
Hala. Ito, katulad ng aking punda. <laughs> Ng aking, katulad ng, ay, Diyos ko po. Ay, ang dami ditong suga. Grabe no, mahal. Pag mga wala kayong gamit dito, Yokohama, Payatas. So, punta tayo dun. Baho, grabe.
Buo pa naman siya, mga ano lang, mga yes, ayan, may mga rice cooker pa, ayan.
Mga rice cooker. <clears throat>
Ayan, dito sa Japan.
Gusto nyo ipa-check kung gumagana?
Yan, i-check natin. Sayang din naman. Dali. Yun nga lang, talagang ano,
Let's go.
Matinding linisan ang gagawin nyo. So, i-check natin kung gumagana yung rice cooker. Ay, daming ano. Ayan. Ala, gumagana oh. Grabe dito sa Japan, ano. Bago pa, oh. Ano ba kayang sira? Ay, may plato pa, oh.
Malinis pa yan.
Grabe. Buo pa, ano.
Diba?
so hindi namin kailangan, nag-check lang kami kung sakasakali. Baka may gusto lang. Baka may bagong lipat. Hindi ko na matiis ang baho, grabe.
Ay! Ayan lang ang mga kalaban nyo dito. Ay!
<laughs> Ang ingay mo naman.
Wala kaming nadala. Hindi kami kumuha. <laughs> Wala, hindi kami ansalere. Kasi may mga gamit pa kami. May gamit siya, may gamit ako. Kaya hindi pa namin ano. So, sinishare lang namin. Baka may gusto. Punta lang kayo dito sa may Yokohama.
Binlog mo na.
Ha?
<laughs> Binlog mo na.
Bin Laguna?
Yokohama Kotobukicho.
Yokohama Kotobukicho.
At pataya. Ano? Ano ba?
Payatas.
Payatas. Ayan. Maraming gamit doon. Kaso nga lang, matinding linisan. Kaya ayan.
Mm.
So, hima kami at kami nagwo-walking-walking lang.
Yes.
Ayan. So, balik na tayo ng bahay. Grabe dito, no?
Mm.
Ito ang tondo ng Japan.
Tondo ng Japan.
<laughs> Tondo ng Japan, grabe. Ayan.
Kaya nakatira ako sa Tondo, pumupunta siya sa Tondo.
<laughs> Yes.
Ayan. Sabi ko sa kanya, huwag siyang lalakad-lakad mag-isa, baka ma-rape siya.
<laughs> Kung may magre-rape pa.
Dito yung umuulan eh.
Wala na. Ayan. Mga share house to. Lahat siya mga share house. Ano mahal?
Mm.
Dito. Punong-puno ng share house. Yan lahat. Yan. Buong way na to, di ba?
Oo, lahat to.
Ayan. May mga laundry.
Buong street na to.
Ito.
Ito bagong gawa, share house din.
Ito daw yung bagong. Pero ang ganda, ano, sosyalan.
Mm.
No? Hindi not bad siya. Yung mga budget, mga single dyan.
Yung panigurado may
Kaya yun. Yung mga nagbabudget at mga single naman, punta na kayo dito.
Pwede rito sa share house.
Yes. Mga practical lang, di ba?
Mm.
Kaso Yokohama, napakalayo. Pero marami rin naman ditong job, di ba?
Oh, marami.
Marami rin ano. Maganda rin yung Yokohama. Maganda rin yung mga pasyalan nila. Kaya yan. Thank you for watching.